Grabe, ang dumi. Oh, ay, grabe. Ang dami, grabe.
Grabe, nagulat nga ako pagtingin ko ng tenga ni Rocky, sobra ng dumi. At hindi lang madumi, ang baho talaga. Kaya naman samahan nyo nga ako linisan yung tenga nila. Ginamitan ko na naman sila nitong Eco Bath. Dahil alam nyo naman itong mga alaga ko, ayaw talaga pinapagalaw yung tenga. Kinuha ko na nga tong KND Ear Plucking Powder. Ito nga yung product na makakatulong para mabilis natin mabunot yung buhok nila sa tenga. Para talaga tong magic. Kasi lalagyan mo lang sila ng powder tapos i-massage mo lang ng konti. Mabubunot na talaga yung buhok nila sa tenga. Ayan, tignan nyo naman, ang dami na bunot. After naman nun, lagyan natin itong KND Ear Cleaning Solution para naman matanggal yung mga earwax at yung mabahong amoy. Bakit nga ba kailangan tanggalin yung buhok nila sa tenga? Mismong vet na nga yung nagsabi na kailangan daw tinatanggal talaga to. Kasi ito talaga yung dahilan kung bakit nga ba bumabaho yung mga tenga nila. At ayun na nga si Dos, daldal daw ako ng daldal kaya naman muntik na ako makagat.
Ah, last na, oh.
Salbahe yan eh.
Oh, last na, oh.
Ayun, nalinis tenga na.
Oh, last na.
O, diba? Ayaw na nga ni Dos magpagalaw. Kaya naman pinabayaan ko na nga lang siya at baka nga makagat pa ako. Tingnan niyo naman, galit na galit. At ayan, ayaw niya na nga ipatanggal tong eco bag. Diyos ko, day, maglalakad na nga daw siya nakaganito. At ayan, sa wakas, nalagyan ko din siya ng ear cleaning solution. Kaya naman napakabango na ng tenga niya. Next naman itong si Rocky Boy. Ganun lang din yung gagawin natin. Kumuha lang tayo ng KND ear plucking powder. Ayan, tingnan niyo, lalagyan lang sa may buhok nila sa tenga. At wag niyo nga to kalimutan i-massage. Ayan, para nga kumalat yung powder at mabilis na lang natin mabunot yung buhok. Ayan, tingnan niyo, sobrang daming buhok. Imagine niyo kung gaano kabaho to. Ayan, sa una nga, sobrang konti lang nito mga nakuha ko. Pero ito nga mga susunod, grabe.
Ang dami, grabe. Doon pa. Grabe, ang dumi. Oh, ay, grabe.
Nakita niyo ba yun? Yun nga palang nakuha ko na yun, yun pala yung bumabaho sa tenga nila. Grabe, pagkaamoy ko nga sobrang baho talaga. Pagkatapos ko nga matanggal yung buhok niya sa tenga, naglagay na ako nitong KND Ear Cleaning Solution para nga mawala na yung mabahong amoy. Ayan, grabe, tignan niyo kung gaano kalinis yung tenga ni Rocky Boy. At hindi nga lang yan malinis, napakabango din. Kung nakita niyo nga tong video na to, ito na yung sign niyo na linisan na yung tenga ng alaga niyo. At ayan, dito naman tayo kay Batang Anino. Kakatanggal ko nga lang ng buhok niya sa tenga. Kaya naman tignan niyo, hindi pa tumutubo. Kaya itong KND Ear Cleaning Solution na lang muna ang nilagay ko. Ayan, tignan niyo, napaka-behave ni Batang Anino, di ba? Gustong gusto kasi niya kapag nililinisan siya sa tenga. Ayan, tignan niyo, sobrang cute niya, di ba? At syempre, dahil nga very good silang lahat, meron silang treat. At ito nga yung treats na ibibigay ko sa kanila, Woofin Bites na pork and liver. May apat nga pala na flavor to. I-check nyo nga sa aming shop. Ayan, tignan nyo, favorite na favorite talaga nila to. Hindi na makapagpigil si Batang Anino at si Dos. Hindi pa nga nalalabas yung treats. Diyos ko, day, nakasit pretty na. Ayan, tignan nyo kung gaano nila kagusto itong Woofin Bites. At alam nyo ba kapag umorder kayo nito, meron na tong kasamang sausage. O diba, may biscuit na, may sausage pa. Tignan nyo naman kung gaano nila kagusto to. Kung minsan nga nag-aaway-away pa nga itong mga to. Lalo na nga si Batang Anino, tignan nyo, nangaagaw pa nga. Ganyan nila kagusto itong Woofin Bites. Kaya naman kung gusto nyo, naku, itry nyo na to sa mga fur babies nyo. Sobrang magugustuhan nila to. Tingnan nyo naman si Kisses, di ba nasabi ko picky eater yan. Pero kapag Woofin Bites talaga, walang picky eater, picky eater dyan. Ayan, tingnan nyo, sinusugod pa nga ako ni Dos. Nagsisit pretty pa nga sila, eh tapos na silang bigyan. Sinarado ko na nga dahil napakarami na nilang nakain. Pero ayaw talagang patinag ni Dos. Ito nga mga products na ginamit ko, ilalagay ko na sa comment section or sa yellow basket.